Hi guys! Good morning! So, a little bit cloudy here in our area. So, naglalakad kami guys. Papunta kami ngayon sa A and W. On the way kami sa Calgary. Kasi guys, ito sa Canada, um, it's really hard or it's very nece- it's necessity na kumuha ka ng sasakyan kasi medyo mahaba yung panahon ng winter. Like almost seven months, tumatagal ang winter. So, necessity talaga yung sasakyan guys, lalo na kapag may pamilya kayo, nagbabalak kayong kunin yung pamilya nyo. Pero kung single kayo, yeah, it doesn't matter kasi kakayanin nyo naman, lalo na kung mag-isa lang kayo, marami namang may bus naman, may free bus naman, may mga taxi. So, patawid na kami guys. Kami ngayon sa <laughs> Canmore. Um, kasi guys, hindi na namin ginamit yung sasakyan para isang sasakyan na lang kami pauwi. So, dito kami magmi-meet ng friend namin.
Yeah. Okay, thank you.
Cynthia to reception. Cynthia to reception. Dito na kami sa Toyota. So, tingnan natin kung ano yung sasakyan na kukunin.
Uh, product advisor and Filipino.
Hi, Aryan. Do you know why you're here today? Huh? We have surprise for you.
What is that?
There is a big egg. We're going to open later. Nakita na nila yung sasakyan. More on paperworks na sila ngayon.
Windows
Yeah. So, gumagawa na sila ng paperworks. Sa documentation na sila. Um, ini-explain na sa kanila kung ano yung mga babayaran monthly, and then ano yung mga coverage sa car. So, ang kagandahan lang kasi, may mga lifetime warranty dito, like lifetime change oil, uh, four years free service charge, um, time power retain battery. So, yun yung mga ini-explain na ngayon ng finance manager. So, ang maganda lang din kasi guys, maiintindihan mo talaga yung, yung details ng bawat centavo or bawat dollars na babayaran mo sa sasakyan mo. Dahil, um, nai-explain ng maayos, naiintindihan ng mga kababayan natin dahil ang finance manager na nag-handle din sa kanila ay kapwa Filipino din. Pero syempre, kahit naman same yung nationality, kailangan mo pa rin talagang, um, tignan ng mabuti yung mga documents mo. Sisigurado mo na wala naman talagang mga hidden charges. So, so now they are going to give the details of the car, on how to use it, ano yung mga special features inside the cars. I-explain na niya.
Have you had a Toyota before?
First car, sir. First car.
First car?
Yeah.
Okay, good. All right, well, um, I'm gonna show you how it works. Okay, are you the main driver? <laughs> Two keys, okay? You need to have one. Um, you just have to have them in your pocket, um, or in a purse, and they will work. You just have to have them in the car, okay? Now, the car has touch. So if you do that, you lock the car. Put your hand in, it's unlocked, all right?
How long is it like this?
Yeah.
Oh, sorry. How far is it? Uh, ah, okay.
Yeah.
All right. Yeah, yeah.
All right.
Mm-hmm.
You can also, there's a lever here. You can put that down and up and down and in.
We can do that one
So, just take a minute to get the seat.
Yeah.
So, ayun nga guys, habang nagde-demo si Garth kung paano naman gamitin ng tama yung sasakyan, i-inform ko lang kayo kung ano yung mga bagay na kailangan nyong i-prepare para makakuha kayo ng ganitong sasakyan or kahit na anong sasakyan dito sa Canada. At yung mga requirements pala na babanggitin ko guys ay nakabase lang to doon sa experience na napagdaanan namin. So una, syempre kailangan mong kontakin yung product advisor. So ang advisor pala namin dito sa Toyota Henagar guys sa Calgary ay si Pamela Pineda at saka yung mami niya na si Cynthia Pineda. So mamaya sa dulo ng video, isi-share ko sa inyo yung mga contact details nila para in case na gusto nyong kumuha ng Toyota brand dito sa Canada, ay madali kayong may makausap ng mga Filipino um, advisor. Number two, you need to choose what are the models of the car that you really wanted. Like for us guys, ang kinuha namin kasi is RAV four Hybrid. Kailangan nyo ring magbigay ng details nyo para naman ma-check yung credit score nyo, kung ano yung standing ng credit score. Magkakaroon sila ng hard inquiry doon sa credit score nyo. So titignan nila kung makakapasa kayo or maa-approve kayo na makakuha ng sasakyan under Toyota. So based dun sa credit score nyo guys, nakadepende dun kung maa-approve kayo under direct sa Toyota or gagamit sila ng bank para magkaroon kayo ng approval based dun sa credit score standing nyo. And just be aware na kapag nagkaroon sila ng hard inquiry doon sa credit score nyo, eh magkakaroon nyo ng impact sa pagbaba ng credit score na meron kayo ngayon. So while they are doing the checking for that, the credit score, syempre ang Toyota um, product advisor, manghihingi siya ng one thousand Canadian dollars for the down, not down payment but a deposit doon sa reservations fee. And don't you worry guys, um, with regards to your one thousand reservation fee, ibabalik naman yun ng Toyota once na nakuha nyo na yung sasakyan nyo.
So, ayun, tatanungin din pala nila kayo kung gusto nyong magkaroon ng down payment sa sasakyan ninyo. Tinanong din kasi kami, pero syempre ang sinabi namin na hindi na kami magda-down. So, ayun nga guys, once na na-approve kayo doon sa, um, hard inquiry ng credit score, kukontakin naman kayo ng Toyota. So, in case naman na hindi, lalo na doon sa mga baguhan pa lang na gusto nang kumuha ng sasakyan, nang dahil nga medyo mahirap pagdating sa winter at wala pa kayong isang taon, hindi pa kayo nakaka-build ng credit score, ang Toyota or ang finance manager or kahit yung product advisor, magbibigay naman sila ng ibang mga way or options para makakuha pa din kayo. Like kung may mga kakilala kayo na mga P R na dito sa Canada or citizen na pwedeng mag-co-sign sa inyo, pwede rin yun, ina-allow din nila yun, pero as much as possible sana, based on my experience, eh kung dalawa kayong mag-asawa, mas maganda kung sa inyo talaga nakapangalan na yung sasakyan para in the future, wala kayong magiging problema. So, ang next pala nun guys, once na na-approve kayo, i-inform din kayo ng finance manager or ng product advisor na mag-inquire na kayo as early as now ng car insurance. So, kailangan nyo ring magtanong-tanong kung ano yung mga car insurance na magbibigay sa inyo ng murang offer. So, based sa experience namin, nakapagtanong kami sa Co-op, nakapagtanong din kami sa Desjardins, at nag-end up kami doon sa Desjardins guys, kasi sa Co-op, pero sa Co-op, mas mura siya. So, kailangan nyo talaga yung insurance guys bago nyo pick upin yung sasakyan kasi hindi nila i-allow na dalhin nyo ang sasakyan or ilabas nyo ang sasakyan kung wala kayong dala-dalang insurance. Then, sila na din pala yung magre-register ng car ninyo para naman kapag pinick up nyo yung sasakyan, i-ready to go na kayo. And that's everything. That's all the process guys, yung mga na-mention ko. Pwede nyo nang pick upin yung dream car nyo pag natapos nyo na yun at kapag sinabi na ng Toyota. Thank you, guard!
Very, I like the the steering, you know.
Ito na, dinadrive na nila yung sasakyan.
It's very,
Nakuha na din sa wakas. Yay! Are you happy?
Mm-hmm.
Wow! Did you like your, did you like the Mama and Papa surprise? Did you say Happy Father's Day?
That's Father's Day gift to Papa, correct?
Wow! Mm, saan na?
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it.